Naniniwala pala si Bea Alonzo sa hula. Napanood namin ang isang video clip na tila galing sa isang old vlog kung saan nagpapahula si Bea at kasama niya si Cacai Bautista. Ang tanong ni Bea sa manghuhula ay ikakasal pa ba siya? Ayon naman sa lumabas sa tarot card na binasa ng manghuhula, 7 years pa bago ikasal si Bea. Eh 33 lang siya nung time na magpahula siya kaya meaning, pagdating niya ng 40 years old, dun pa lang siya mag-aasawa. At sabi pa ng manghuhula, kung mamadaliin ni Bea ang pag-aasawa, mauuwi lang din daw sa hiwalayan. Maghintay daw siya pag nag-40 na siya dahil isang mas may edad sa kanya ang kanyang mapapangasawa at magiging maganda raw ang kanyang married life pagkatapos. At hindi rin daw church wedding ang unang magaganap kundi civil muna at hidden ito. Magti 38 years old na si Bea sa October 17 at mukhang in love naman ito ngayon kay Vincent Co ng Puregold. Pero kung ang hula ang kanyang susundin, ibig bang sabihin 2 years pa bago magpapakasal si Bea? Makapaghintay pa kaya si Vincent Co ng ganun katagal? Ano ang sa inyo sa balitang ito?